Hello mga taga-barangay G G! Welcome back sa Red Pol Podcast. Bago tayo dumako sa episode four, gusto naming magpasalamat sa inyong patuloy na suporta. Gusto rin naming ipaalala sa inyo na maliban sa panonood dito sa YouTube, maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagbabasa sa Wattpad at pagdodonate sa Ko-fi. w w w dot ko dash fi dot com slash redpol. Minimum donation is one dollar. Anumang donation nyo ay makakatulong sa amin sa patuloy na paggawa at pag-improve ng content. Maraming maraming salamat po! Kung may mga katanungan kayo tungkol sa Ko-fi, pwede kayong magpunta sa description for additional details. Red Pol presents Episode four ng spin-off ng Milagrong Natamasa ni Mang Panata mula sa Ay Parang Tanga, Volume one. Mang Upo, colon, Tay Parang Empty.
Ay, pasensya na po, Tito. Namodus kami. Sasabihin ko sana maupo muna kayo. Kaso, wala na nga pala kaming sopa.
Nagkamot ng ulo si Mang Upo.
Walang problema doon.
Nag-wave off ng kamay si Lito the fifteen at umupo sa sahig sa gitna ng salas.
Aalokin ko rin sana kayo ng maiinom o ano. Kaso, wala talagang laman yung bahay namin. Kaya... Lito, hayaan mo na yon. Walang problema doon. Maupo ka muna.
Tinapik-tapik ni Lito the fifteenth ang sahig sa tabi nito bago lumingon kay Junjun.
Dito ka ba nakatira? Opo. Kung ganon, maupo ka na rin dito.
Kumunot ang noo ni Junjun at sumunod. Sumilip si Ano sa salas, may dungis pa. Natawa si Mang Upo sa hitsura nito.
Ano? Halika dito. Magmano ka dito sa tito ko.
Pagkakitang pagkakita kay Ano, namutla si Lito the fifteen.
May anak ka.
Lalong kumunot ang noo ni Junjun dahil parang may mali sa hitsura nito.
<laughs> Ano tingin mo doon, ano?
Namula si Ano at nagmano ng walang kibo kay Lito the fifteenth bago maupo sa tabi ng tatlo. Ngiti-ngiti si Mang Upo na pinanood ang cute na ganap sa harap niya.
Mister Lito, kanina pa po kayo parang may pinoproblema. Okay lang po ba kayo? Ah, eh, hindi. Okay lang naman ako.
Nagtinginan sina Ano at Junjun.
<laughs> Junjun, napagod lang si Tito sa biyahe. Tito, siya nga pala. Sabi niyo po kanina sa gate, may sasabihin kayo. Ano po ba yun?
Bumukas sara ng ilang beses ang bibig ni Lito the fifteenth bago ito nakapagsalita.
Ah, eh, mahabang istorya. Hindi ko alam kung paano ikukwento. Pakiramdam ko, wala na akong oras. Ano pong ibig niyo sabihin wala na kayong oras?
Mamamatay na po ba kayo?
Napalingon ang tatlo kay Ano.
<laughs> Ay, Tito, pasensya na po kayo kay Ano. Nagbibiro lang po yan.
Pero hindi ako nagjo-joke.
Namulsa si Lito the fifteenth. Naglabas na isang libong buo at iniabot ito kay Ano.
Ano? Eto, isang libo. Maglaro ka muna sa labas. Kumain. Mag-enjoy. Mamaya ka na bumalik. Mag-uusap lang kaming matatanda rito.
Ganadong kinuha ni Ano ang isang libo. Tumayo at naglulundag.
Ehey!
Natawa si Mang Upo dahil nasiyahan si Ano. Si Junjun naman lalong kinabahan. Masiglang lumabas ng bahay si Ano.
Excuse me po. Ipagsara ko lang ng gate si Ano.
Hinabol ni Junjun si Ano. Halos makalabas na ng gate si Ano nang abutan ni Junjun.
Ano?
Hinablot ni Junjun sa shoulder si Ano.
Ano?
Huwag kang umuwi agad ha. Mag-enjoy ka ng parang tanga.
Umirap si Ano.
Bakit? Kasi may mali sa tito ni Mang Upo?
Ay, basta. Huwag kang umuwi agad.
Dude! Binigyan ako ng isang libo!
Iwinagayway ni Ano ang isang libo sa mukha ni Junjun.
Tingin mo uuwi ako agad?
Papito-pitong lumakad si Ano ng palukso palayo sa bahay ni Mang Upo. Isinara ni Junjun ang gate at nagbuntong hininga. Masama ang kutob niya kay Lito the fifteenth at sasabihin nito. Walang ilang minuto na kumpirma na ang masamang kutob ni Junjun.
Sandali lang po, Mister Lito. Ang ibig niyong sabihin, ipinantaya niyo sa sugal tong bahay ni Mang Upo kasi gusto niyong manalo ng two million? Oo, oo. Gusto ko sanang mapiyansahan kayo. Marami kasi akong naging pagkukulang sa tatay ni Upo.
Natouch ng parang tanga si Mang Upo. Napahawak sa dibdib at lumambot ang mukha. Aburidong naghilamos ng mukha si Junjun.
Pero bakit naman bahay ni Mang Upo ang ipinantaya niyo? Tingnan niyo, natalo kayo. Hindi ako natalo. Dinaya ako. Iho, ginawa ko na lahat. Itinaya ko na lahat ng meron ako. Pero naubos lahat. Wala nang natira.
Nalungkot si Mang Upo.
Dinaya man kayo o hindi. Nanalo man kayo o hindi. Hindi yun ang punto. Ang punto, isinugal nyo tong bahay ni Mang Upo. Hindi naman sa inyo to. Tapos ngayon, lumitaw kayo dito para sabihin sa amin na umalis na bago dumating yung bagong may-ari. Kayo po pa rin naman yung bahay. Hihiramin lang daw nila ng isang taon. Kaya ako itinaya. Hindi ko itinaya tong bahay kung mapupunta sa kanila. Eh paano na si Mang Upo? Isang taon siyang palaboy? Sabi nyo kanina, marami kayong naging pagkukulang kay Mang Panata. Ngayon, si Mang Upo naman ang peperwisyoin nyo. Junjun, tama na. Gusto lang naman tayong matulungan ni Tito. Tito, naisip ko, para hindi tayo magkaproblema. Gusto nyo, kausapin natin sila together? Sabi nyo, dinaya kayo. Natutunan ko kay Junjun na ang mga bagay na katulad nito ay nadadaan sa masinsinang pag-uusap.
Nabilaukan sa wala si Junjun at nagkandasamid ng parang tanga.
Mang Upo, anong sasabihin natin sa kanila? Sila ang nangdaya. Ipapaliwanag natin sa kanila kung paano silang nandaya.
Oo nga, ano. Ano nga ba maganda? Pag-isipan natin together kung ano gagawin.
Nakita ni Junjun ang dingding at naisip niyang mukhang masarap iuntog ang ulo niya doon ng mga ilang beses.
Opo, hindi napapaliwanagan si Dumbo ng kahit ano.
Kinabahan si Junjun.
Dumbo? Sino po si Dumbo? Saan po ba kayo nagsugal? Ah! Patawarin niyo ako. Pero kailangan niyo nang umalis bago nila kayo abutan.
Ipupus pa sana ni Junjun ang kanyang pagkatanong. Kaso, biglang may kumalantog sa gate. Tapos, makalipas ang ilang segundo, may pumihit na ng doorknob.
Ba't sarado? Sabi ko, iwan niyang bukas to. Di bale.
Nanlaki ang mga mata ng tatlo. Magtatanong pa sana si Junjun kay Lito the fifteenth kung sino yung mga tao sa labas nang kumalabog ang pinto at nalaglag ang doorknob. Bumukas ang pinto at pumasok si Dumbo ng parang hari. Walang dala-dala. Kasunod nito ang kanyang dalawang tauhan na sina Tauhan one at Tauhan two na hirap na hirap sa tig-isang sakong pasan. Kalahati lang ni Dumbo ang katawan ng dalawang ito, kaya tauhan lang sila.
Ipasok niyo lahat. Bilisan niyo. Ingatan niyo. Pag may natapon dyan, kayo itatapon ko.
Lumunok si Junjun at medyo nanginig ang tuhod nang tumayo. Paglingon niya kay Lito the fifteenth, natuyot ang lalamunan niya. Si Lito the fifteenth ay nag-hyperventilate at kino-comfort na nagpapanik namang upo. Umakyat ang dugo ni Dumbo sa ulo nang makita ang tatlo.
Lito, sino tong mga to? Ba't nagsama ka pa ng tao? Di ba sabi ko, dapat wala ng tao dito pagdating ko?
Nangaykay na ang nag-hyperventilate na Lito the fifteenth. Tumayo na si Mang Upo at pilit nang ngumiti.
Ako si Lito the seventeen. Ito si John John, uh, best friend ko. Ako ang may-ari ng bahay. Baka naman pwede natin pag-usapan.
Nanlisik ang mga mata ni Dambo at lumakad palapit kay Lito the fifteenth.
Di pala sa'yo to.
Hinablot ni Dambo sa leeg si Lito the fifteenth at isinuldong sa dingding ng parang manika lang.
Bakit sabi mo sa akin, sa'yo to?
Umiyak na si Lito the fifteenth. Hindi na makahinga. Parehong paa hindi na nakatungtong sa lupa. Agad na sinubukan ni Junjun bakbakin ang kamay ni Dambo sa leeg ni Lito the fifteenth. Pero wala ring nangyari kasi parang tanga naman ang layo ng laki ng braso niya kay Dambo.
Hindi na siya makahinga. Tama na. Parang awa mo na. Bitawan mo na siya. Aalis na kami. Sa inyo na tong bahay.
Nabasag na ang boses ni Mang Upo. Takot na takot na sa maaring mangyari kay Lito the fifteenth dahil naiiba na ang kulay ng mukha nito. Tumawa si Dambo at binitawan si Lito the fifteenth. Parang manikang naglanding ito sa sahig. Agad na umupo si Mang Upo at Junjun sa tabi nito para matiyak na maayos ang kalagayan nito.
Tito, ayos ka lang ba?
Hindi na makasagot sa kauubo si Lito the fifteenth. Tapos tatawa-tawa pa si Dambo. Kumulo ang dugo ni Junjun.
<laughs> Ayun naman pala. Sige, sa amin na tong bahay. Hmm, umalis na kayo. Ayoko nang makita mga mukha nyo rito. Tatak nyo sa kokote nyo. Wala kayong narinig at wala kayong nakita.
Uh, salamat. Tara na. Junjun, tulungan mo ako.
Isinampay ni Mang Upo sa balikat niya ang kaliwang braso ni Lito the fifteenth. Tumango si Junjun at kinuha ang kanang braso nito. Hinarap ni Dambo si Tauhan two na kanina pa nakatitig sa tatlo.
Huy, ikaw, batatanga-tanga ka dyan. Hindi bababa ng truck mag-isa yung mga sako.
Sa halip na matinag si Tauhan two, nagka-light bulb ito sa ulo.
Boss, kanina ko pa iniisip kung saan ko sila nakita. Boss,
Itinuro ni Tauhan two si Mang Upo.
siya yung kumuha ng truck ko nung jumebs ako. Yung naaresto.
Napahinto sa paghakbang sina Junjun at Mang Upo. Kumibot ang panga ni Dambo at ikinasa ang baril niya.
Sandali.
Mula noong dumating ang truck ni Dambo sa tapat ng bahay ni Mang Upo, walang kamalay-malay ang lahat na nagsimula pa lang mag-livestream ng parang tanga si May Samyo. Nakuna niya lahat, pati ang paghahakot ng mga sas na sako.
Mga kababayan, ayan, pumasok na yung kaisa-isang naghahakot. Papasukin ko na yung truck ni na Junjun.
Pumasok si May sa truck at kinuna ng video ang mga laman nito. Ipinokus niya ang iba't ibang label na nakalagay sa mga sako bago nagbukas ng isa.
Ayan mga kababayan, fake rice.
Ipinokus ni May ng parang tanga ang fake rice.
Ayan, kitang-kita nyo. Gawa sa plastic. Guilty talaga sila. Huhulihin ko sila sa akto.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan?
Sabi ni Tauhan one pagkakita kay May. Pumula si May papasok sa nakabukas na gate ni Mang Upo. Sa loob ng bahay, hindi lang si Lito the fifteenth ang nangangaykay, pati na rin si Mang Upo at Junjun.
Hindi ko alam na sa inyo yung truck. Maniwala kayo. Akala ko gamit ko.
Naputol si Mang Upo dahil biglang nangibabaw ang kumakalakakang boses ni May.
Ayan mga kababayan, kausap ni na Junjun yung mga tauhan nila.
Naglingo na ng lahat kay May. Itinaas ni May ang smartphone para makita sa livestream ang scene sa salas. Kitang-kita ng mga manunood si Dambo na may hawak na baril. Kausap si Mang Upo, Junjun at Lito the fifteenth. Nahagip din si Tauhan two sa tabi ni Dambo.
Ayan, kitang-kita na ang mga sako ng fake rice nyo. Huli na kayo. Wala na kayong...
Napahinto si May nang matitigan ang mukha ni Lito the fifteenth.
Mang Panata? Ha? Mga kababayan, buhay pa si Mang Panata. Kayo totoong mastermind dito, no? Kayo yung totoong smuggler king, no? Ano ba yan? Si Mang Upo Smuggler Prince, si Junjun journalist na walang morals. Ano na ba nangyari sa bansa natin? Tapos na ang kalokohan nyo. Naka-livestream ako ngayon. Libo-libo na nakakita sa inyo.
Kumibot ang panga ni Dambo.
Naka-livestream ka.
Tinutukan ng baril ni Dambo si May.
May!
Sigaw ni Junjun sabay tabig sa braso ni Dambo. Pumutok ang baril. Natapyas ang smartphone ni May at ang braso niya ay nahagip. Nagtilian sina Mang Upo at Lito the fifteen. Tinutop ni May ang dumudugong braso. Sa gigil, hindi niya napansin na sira na ang smartphone niya. Itinutok pa rin niya ito kina Dambo at Junjun na nag-aagawan sa baril. Nagpambuno ang dalawa hanggang sa masikmuraan at maisalya ni Dambo si Junjun. Pumikit si Junjun dahil alam niyang babarilin na siya. Narinig niya ang putok pero hindi siya nasaktan. Pagdilat niya, nakita niya na nakikipag-agawan ng baril si Mang Upo kay Dambo. Walang ilang segundo, naisaldak na ni Dambo si Mang Upo sa dingding at babarilin na ito.
Mang Upo!
Napasigaw si Junjun. Nagtry tumayo pero napaupo ulit sa sakit ng tiyan. Nanigas si Mang Upo. Biglang humarang si Lito the fifteen. Bumaril si Dambo. Si Lito the fifteen tinamaan sa dibdib. Naglanding si Lito the fifteen sa harap ni Mang Upo. Wala nang buhay.
Boss, na-livestream tayo. Nakita na mukha natin. Hindi na tayo pwedeng lumitaw kay Senyora.
Boss, malamang marami na rin tumawag ng pulis. Anak ng ligaw na bala. Tara na.
Paano yung mga produkto, boss?
Hayaan nyo na yan. Tara na. Di tayo pwedeng abutan dito.
Mabilis na naglaho si Dambo. Ang mga tauhan niyang kalahati niya lang. At iyong truck na may lamang konting sako ng fake rice. Lumapit si Junjun kay Mang Upo na nakatulala na lang sa dugo ang labi ni Lito the fifteen.
Sinalo niya yung bala para sa akin. Dapat ako ang tinamaan.
Kasing buhay ni Lito the fifteen ang boses ni Mang Upo. Tumulo na ang luha ni Junjun. Papito-pitong lumiko si Ano sa kanto ng kalye eleven fifty-nine habang yakap ang stop toy na napanalunan niya sa arcade. Kumunot ang noo niya nang makitang may malaking truck sa harap ng bahay nila. Kinabahan siya nang makitang nakabutangtang ang gate nila. Bumilis ang tibok ng puso niya nang makitang may tatlong mama na lumabas sa gate nila at sumakay sa truck.
Tumakbo si Ano papunta sa bahay nila pag-alis ng truck. Papasok pa lang siya ng bahay. Napahinto siya sa nakita. Si May nakasandal sa dingding sa tabi ng pinto. Walang malay. Tutop ang dumudugong braso.
May?
Patakbong pinuntahan ni Ano si May at pinakiramdaman ang pulso nito sa leeg. Nakahinga si Ano nang makaramdam ng pintig. Luminga-linga si Ano para maghanap ng pwedeng tourniquet at nabwisit dahil wala na nga pala silang gamit. Pinira-piraso na lang niya ang stuffed toy niya at ginawang makeshift tourniquet para maisalba ang buhay ni May. Tumayo si Ano para hanapin sina Mang Upo, Junjun at Lito the fifteen. Pagtalikod niya pa lang kay May, natagpuan niyang nakatulala si Junjun at umiiyak si Mang Upo ng walang sound sa harap ng nakahiga at dugoang Lito the fifteen.
Hala, ano nangyari dito?
Patakbong lumapit si Ano sa tatlo. Napaupo siya sa sahig nang makitang wala na si Lito the fifteen. Kahit ilang saglit lang ang lumipas, tila taon nang nakatulala ang tatlong nagmamahal kay Lito the fifteen.
Kailangan na nating umalis.
Sabi ni Ano sabay tayo.
Bakit? Hindi naman tayo guilty. Ba't tayo aalis?
Dude, tingnan mo yung paligid. Nandito na lahat ng fake rice sa mundo. Wala nang malay si May. May patay pa.
Pero hindi nga tayo guilty. Pag tumakas tayo, lalo tayo magmumukhang masama. Ano? Sa tingin ko, tama si Junjun.
Pumalatak si Ano.
Ay, bahala kayo. Uwi na ako sa apartment ko. Di ko kayo kilala.
May apartment ka?
Oo nga. Uuwi na ako. Ano, sasama ba kayo o hindi?
Junjun, sumama na tayo kay Ano. Ayokong makulong ulit. Ang sama nga ng itsura nito. Sa atin yung bahay. Ang daming fake rice. Tapos may barilan pa.
Hindi makapagdesisyon si Junjun. Nakapagdesisyon siya bigla na makarinig ng sirena ng kotse ng pulis. Ayaw man nilang iwan si Lito the fifteen. Wala na silang oras. Pagdating sa pinto ng salas, napahinto si Junjun sa harap ni May.
Junjun, ano ginagawa mo?
Dalhin natin si May sa ospital.
Biglang kumulog, kumidlat at bumuhos ang ulan.
Junjun, inayos ko na si May. Darating naman na yung mga pulis. Hayaan mo na siya.
Kahit na nakita na ni Junjun na tinutulungan na ng stop toy ni Ano si May, hindi pa rin siya makapagdesisyon.
Bahala na nga kayo. Ayokong madamay dito. Alis na ako.
Tumakbo na si Ano palayo sa bahay ni Mang Upo. Kumulog at kumidlat. Ang sirena ng pulis ay palakas na ng palakas.
Junjun, halika na. Ayoko ring iwan si May, pero tama si Ano. Ayan naman na yung mga pulis. Sila na bahala kay May.
Pikit matang iniwan ni Junjun si May. Tumakbo sa ilalim ng matinding buhos ng ulan sina Mang Upo at Junjun para habulin si Ano. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang istoryang ito, please like, comment, share, and subscribe. Pwede rin po kayong mag-donate sa Ko-fi. w w w dot ko dash fi dot com slash Red Pol.
Marami pong thank you po.
Kita-kita tayo sa susunod na episode.